Sabi nung nurse, dadalhin na lang dito si Lolo after na x-ray niya. So, ngayon, we'll just have to wait.
So boring. Ma, let's go home na.
No, Patrice. Nasa x-ray room pa ang lolo mo. I need to call my secretary for some papers. Ito muna kayo.
Alam mo, it's your fault, Lynette. Honestly, ikaw yung nahihirapan ngayon. Dapat. Pero hindi. Dinamay mo pa kami.
Patrice, ano ba?
It's true. Kung hindi ka dapat taglayas at tag-inarte, hindi dapat nandito si Lolo ngayon. Hindi siya dapat nasaksak. Kaya ikaw ang may kasalanan ng lahat ng ito.
Patrice, baka nakakalimutan mo kung bakit ako umalis. Kung hindi mo kami sinet up ni Isagani, hindi kami magkakagalit ni Lolo. Hindi ako aalis. Kung gusto mo, ikaw ang umalis.
What?
Kung gusto mo, ikaw ang bumalik ng Manila. Drown in your makeup and your cable shows and your pretentious life. Ako, dito lang ako. Babantayan ko si Lolo.